Hello po. So, bumili ako ng melon. Gawa po ako ng melon juice. So, scrap ko muna ito. Nagki-crave po ako, nauuhaw ako eh. Matag-init ngayon. Ang gusto ko maraming prutas, kakainin, iinumin. Kahit minsan uminom ka ng tubig, nakakauhaw pa rin. So, ito, melon. Mahal na ang melon ngayon eh. Magkano itong ganito kalaki po? Ano na to? 130 ang bili ko. Dati 90 lang to eh. Ngayon nagmahal. Ayan. Hindi ko alam kung kakain yung anak ko. Kasi nung bumili ako, hindi naman kumain. Tatlo lang kami kumain. Tatay ko, si Roy. Ay, hindi. Minsan din pala si Andrew. So, gusto ko lagyan siya ng maraming maraming yelo. Yan. Para mapawi yung ano. Uhaw ko sa ano. Kasi minsan pa nag-soft drinks ka, lalo ka rin mauuhaw eh. Ang juice ka, ganun din. Nasubukan ko to. Kanina lumabas ako, ang binili ko, ano, buko juice naman. So, eto naisipan ko. Melon naman. Subukan ko yung melon. Diba? Masarap naman to eh. Lagyan ko. Pwedeng lagyan ng gatas. Tapos maraming yelo. Parang nagtitinda <laughs> lang. Nagtitinda ng palamig. Yo, diba? Ang palamig eh, mahal. At ito, hindi ko na sinimot, oh. So, mayroon ditong natirang buto. Yan. Tatanim namin yan. Ay, hindi pala ako <laughs> magtanim, asawa ko. Yan. Kasi meron doon, hindi ko pa, napicturan ko na dati nung wala pang bulaklak. Pero ngayon ang melon namin ay may bulaklak na. So, mga ilang ano kaya yun. At makikita na rin yung bunga. Madali lang magpabunga ng melon. Yun nga lang, sa taas namin may mga ibon.
Na ano nila yung mga bunga. Dati nakapagpabunga rin kami ng melon eh. Kaya lang, dati ang alam ko, kapag ka nagtanim ka ng mga kunyari, kamatis, kalamansi, mga sili, throughout na yun. Yung pala, pagka-harvest mo, tanim ka uli. <laughs> Hindi ko kasi alam eh. Tatanim ka uli. Sabi ko, bakit yung iba may ano, parang hindi nawawala yung tanim. Yung pala, pag nag-harvest sila, magtatanim uli sila. Ang alam ko kasi, ano na yun, ibig sabihin, didiligan, ano na, tapos mamumunga uli. Hindi pala <laughs> ganun. Nagtanong ako sa kasamahan ko, ganun daw yun. Kung nagtanim ka, tapos nag-harvest ka ng, ano, ng kunya tanim mo, pwedeng, ano, di syempre eh, wala na yun. Panibagong tanim ka uli. Diba? Sa hindi ako marunong sa tanim. <laughs> Kasi nagtaka ako. Ang dami namin sili. Pagka-harvest eh, wala na. Ibig sabihin magtanim ka uli. So may tanim uli kaming sili. Pero hindi kasi kami mahilig sa ano eh, maanghang. Kaya pinamimigay ko lang yung sili namin sa kapitbahay, minsan sa school, o kaya mga friends ko. Mimigay ko yan. Hindi kami, kumbaga hindi kami, ang pamilya namin, kami lang hindi mahilig sa mga maanghang. Parang hindi ba sanay? Hindi kagaya ng iba talaga. Ang galing nila magawa ng mga spicy na sausawan. Kami hindi. Wala. Hindi sanay din yung anak ko. Ang ano lang, pag ulam-ulam lang, wala na mga sausawan na ganyan. Pero minsan, ano, naghahanap kami. Kunyari, toyo, kalamansi, ganun. Pero minsan, okay lang pag walang sausawan. So, ayan. So, lalagyan ko to ng yelo at asukal. And then, meron na akong melon juice. Ayan. Hindi ko na sasairin kasi baka mapait na yan. Okay, done na ako.
<laughs> Ayaw matanggal. Okay. So, nasa na yung ating panghalo. Ito. Lagyan ko na to ng water. Ayan. Actually, kahit hindi mo <laughs> na lagyan ng tubig at ano, hihiwain lang. Kasi gusto ko yung may ano, parang juice. Melon juice. Nilalagyan ko pa muna ng ano. Ayan, tama na. Ayan. So, ayan. Para lang ako nagtitinda. Nagtitinda ng palamig. Ay, shh, shh, ay! Wala, wala. Labas kayo doon. Kurt, yan, stop mo yan. Eto. Ay, nasan ba yung ano ko? Nakagating ko na lang. Wala akong ano. Ay, ito na pala.
Mami, restart mo na.
Naka-start na yan.
Ano, salita ulit ako eh. Restart ko.
Ayan. So, masarap na to. Tapos lagyan ko ng, pwede rin lagyan natin ng ano. Lagyan ng, ang tawag nito, gatas. Pero ako gusto ko yung ano na, ito na. Ah. Ayan. So, ito. <laughs> Tikman ko nga. Masarap. Sarap na po. Gusto ko matamis na matamis. Ganun eh, <laughs> matamis na matamis. Kasi lalagyan ko pa to ng yelo. Okay. So, ayan na po. Ayan. Okay, thank you for watching po.